Ginisa sa pagdinig ng Kamara ang D O T R at L T F R B hinggil sa pagpapatupad ng P U V Modernization Program. Ito ay matapos lumabas sa kalusuk-, kakulus, kakulasyon ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita na kakailanganin ng mga transportation cooperatives ng pitong libong piso kada araw upang mabayaran ang kanilang utang at magkaroon ng sapat na kita ang mga tsuper sakaling kukuha sila ng modern jeepney na nagkakahalaga ng two point eight million pesos. Nang tanungin si L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third kung accurate ba ang datos ni Bosita, sinagot lamang nito na mayroon naman daw na modern jeepney na nagkakahalaga lamang ng nine hundred eighty thousand pesos. Pero sinang-ayunan ni Guadiz si One Sagip Party List Representative Rodante, Mar- Rodante Marcoleta nang tanungin nito kung tama ba ang kalkulasyon ni Bosita kung pagbabasihan ng two point eight million pesos na halaga ng modern, modern jeepney. Samantala, planong irekomenda ng House Committee on Transportation kay Pangulo Ferdinand Marcos Junior ang pagpapalawig ng deadline sa pagpasada ng mga pampasaherong jeep sa mga rutang mababa ang consolidation rate at ang pag-apela pa rin sa deadline ng consolidation kahit una nang nanindigan na wala ng extension para rito.